Ay, salamat, salamat, Wonder Family. Oh, di ba? <laughs> Mga kamarites, ano, may naisipan akong kalokohan kila Wonder Family. <laughs> Ang aga-aga, ano, no? Ang aga-aga may kalokohan na naman tayo naisip. Ano lang naman, kunyari, uutangan natin sila Wonder Family. Tatawagan natin sila. <laughs> Utangin natin sila ng napakalaking halaga. Tingnan natin kung magpapautang sila. <laughs> Sasabihin ko na lang naman na yung asawa ko may sakit kasi meron talaga siyang sakit ngayon. Oh. Tingnan natin kung magtitiwala sila sa atin. <laughs> Tawagan na natin sila, mga kamarites. Hanapin lang natin yung pangalan. <laughs> Hindi pa sinasagot. <laughs> Busy sila. <laughs> Parang kinakabahan ako dito. <laughs> Hindi sinasagot eh. <laughs> Hindi niya sinasagot, mga kamarites. Hindi niya sinagot, mga kamarites, yung kay Kuya. Kay Wonder Daddy. <laughs> Yung kay Wonder Daddy naman ang tawagan natin. Parang nakasilent tong mga cellphone nila eh. Kinakabahan ako. <laughs> Ba't di nila sinasagot? <laughs> Kinakabahan tuloy ako. Ang laki nga lang.
Yes.
Hello, hello ate!
Ah!
Ate!
Ah!
May sasabihin sana ako.
Ano yon?
Ano? May sasabihin sana ako, ate.
Ano nga yun?
<laughs> Pero nakakahiya. <laughs>
Sabihin mo na.
Ano kasi? Kailangan kasi ni ano, ni Buds ng pera ngayon.
Ne? Oh.
Kasi i-admit siya.
Oo.
Oo.
Eh, ano sana, uutang sana ako sa inyo kung meron. <laughs>
Magkano?
Malaki kasi yung kailangan niya doon, ate, kasi i-admit siya sa ospital.
Eh, lang. Oo, tapos, magkano, magkano siguro daw?
Ano sana, ate, kasi ang kailangan niya doon kulang-kulang 200,000.
Ah, grabe.
Oo. Ang laki nga eh kasi i-admit siya doon sa private.
Tignan. Yung asawa niya. I-admit ko sa hospital. Oo.
Eh, ano naman, wala pa siyang makuha doon sa company niya kasi hindi pa ipaprocess pa lang.
200,000. Kasi hindi na natin mabili yung lupa.
Pag nakuha niya yung ano ate, pag nakuha niya yung galing sa company, ibabalik ko rin agad.
Be, 200,000?
Una. Kasi kulang-kulang 200,000 kasi yung ano kailangan niya doon.
200,000. Mm-mm.
Akala ko kasi okay na siya.
Mm-mm.
Eh, ngayon, kasi sabi niya kasi kahapon parang mabigat yung ganito niya, dibdib niya. Eh, ngayon parang nahirapan siya. Nanginginig pa yung kamay ko. <laughs>
Kaya nga. Ano ba?
Hindi kasi ma-process agad sa company nila yung ano, makukuha niya.
Anong tawag niya? Ibabalik naman daw niya pag nakuha niya sa company niya. Pero, ang
Nang,
lang nun, ano lang nun, hindi kami makapag-withdraw ng ano kasi 99.99 lang.
bukas na ang kaya ba?
Bukas. Bukas, tapos sa Lunes, kasi sa Sunday di tights natin, di ba? O, tights namin kasi sa Sunday.
Kailan garod nang?
Bukas, tsaka Lunes.
Bukas tsaka Lunes?
Mm-mm.
Magkano lang yung kaya bukas nang kasi kailangan na siyang i-admit eh.
999. No. Oo, 99. One, oh, sakto 100 na. Dagdagan na lang namin ng 1,000.
Sakto 100?
O, wag mo lang sabihin na ano, pinahiram ka namin.
Oo nang, oo, sige. Bale, ano na lang, bale, yung 100, meron na ba ngayon nang, yung 100?
Ay, wala.
Mamaya.
Hindi kaya. Mm-mm, bukas.
Mamaya? Ay, bukas pa?
Mm-mm.
Bukas. Sige lang, bukas, kahit bukas na lang.
Mm-mm, bukas ng umaga. Sama na lang kayo ni Nomer, tapos saka mo ipadala.
Bukas ng umaga. Oo, kasi ano eh, kailangan na daw siya i-admit kasi panahirapan siya.
Yun na lang. Ah, ngayon, ay bukas, kasi alanganin ngayon kasi ibibigay namin yung mga ano ng mga tao eh.
Mm. Wala kasi akong ibang mahiraman eh.
Oo. Napangako ko na rin kasi na ibibigay. Eh, siyempre wala.
Ninang?
Bukas eh talaga siya yun. Pero ngayon alanganin.
Bukas yung 100 nang?
Tapos Lunes ulit. Kasi yung Sunday, pang pais kasi namin yun.
O, sige nang, bali yung 100 bukas na lang. Tapos sa Lunes na lang kasi subukan na lang niyang i-down yung 100 bukas. Bukas ng umaga.
Mm.
Mm.
Oo. Sige.
Sige nang. Ah, bali ano? Ah, sama na lang ako kay Kuya bukas doon sa Alaminos.
Oo. Dalawa na lang kayo.
Oo, sige nang. Para mapadala ko agad, para ma-admit siya agad.
Oo. Sige lang, Ate Ed, kaya mo yan.
Lunes. Oo, ate. Biglaan kasi eh.
Mm-mm.
Akala ko kasi ano, okay na. Sige, ate, thank you.
I-ano yung kay ano kung maantay niya sa January na lang.
Ate?
Yung kay Tagani.
Ay, oo, sige. Ano na lang? Bukas na lang gad, ate.
Mm-mm.
Oo, sige ate, thank you. Thank you, ate, ah. Ang laki-laki kasi kailangan niya. Wala kami ngayon.
Sige, okay lang. Ganun talaga. <laughs> Kaya mo yan.
Oo.
Pagsubok is real.
Pagsubok is real nga eh. Sige ate, thank you.
Sige.
Thank you very much. Yeah. Puntahan na natin sila sa bahay nila mga kamarites. <laughs> Hindi nila alam na prank. Oh, di ba? Papahiramin ako ng 100,000. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Ate? Kailangan ko na sana ngayon.
Ah?
Kailangan ko na sana. <laughs>
Prank lang.
It's a prank! It's a prank!
Na-prank kami doon, promise.
Nanginginig pa yung kamay ko eh. <laughs> Ah, di ba? Papahiramin ako ng Wonder Family ng 100,000.
Ano 100,000? Pasaway, pasaway ka.
It's a prank! <laughs> Ay, salamat, salamat, Wonder Family. Oh, di ba? <laughs> Kahit prank lang, papahiramin nila ako. <laughs>
At the end, seryoso, seryoso yun.
Ah.
Grabe ka, pasaway ka.
Seryoso nga ako eh. <laughs> Nanginginig ako. <laughs> Ay, prank.
Ate, hindi scripted yan.
Ah, hindi. <laughs> Kahit nga ako nanginginig kung anong sasabihin ko eh. <laughs> It's a prank! Ang aga-aga na nanang ay nag-umagahan pa lang sila. <laughs>
Kain. Kain, te.
Ah,
Ang galing mo na, ate.
Ang galing mo ha, promise.
sige kuya. <laughs>
Ang galing mo.